Hi, hello po mga Ka Thonying, isang magandang umaga po, tanghali. At dito po si Ka Thonying ngayon nakapunta sa pinsan ko dito sa San Isidro, Banga, Aklan po. At siyempre, dumalaw lang po ako dahil yung pinsan ko po kasi dito na aksidente sa sasakyan. Tapos nabawian ng buhay, mga Ka Thonying. At hindi ko na po ipakita sa inyo kung saan siya ngayon nakahimlay kasi kahit ako hindi ko kayang tingnan ang nangyari. Kaya hindi man ako magtagal, mga Ka Thonying, dahil mamaya kasi po ay napasama po ako sa misyon kay Auntie Gloring sa Mahal na Birhen. Kaya po itinapos ko na yung project ni Mariby sa akin kanina na sa tindahan niya para makauwi ako ng maaga. At siyempre nakadaan ako dito dahil bukas ay ililibing na po itong pinsan ko. Dito po ito sa place, sa San Isidro, Banga, Aklan po. Ayan po at siyempre, hanggang dito na lang po yung aking video, mga katons. At wag na wag po kayong mag-alala at okay lang po ako dito. Siyempre pag in-upload ko ang aking video ay please naman pa-subscribe sa YouTube at saka yung channel ko. At ayan, itong service ko kay Utol po ito. Ayan, kaya ang helmet ko kay Utol Aries at saka yung motor kay Utol Arnel. Ayan po mga Ka Thonying, at ito lang po ang aking video sa ngayon. At siyempre, dire-diretso na po ako dito uuwi ng Bangbang itong kay tatay. Ayan, shout out sa mga viewers ko at sa mga subscriber na makapanood nitong aking video. Ayan po mga katons, dito po ito, bukid po ito. Ayun po siya, oh. Ayan. Yun, dito po yung bahay niya. At siyempre, mayroong dadaan na truck na malaki at bagong-bago pa, mga Ka Thonying. Ayan, bukid lang po dito pero may mga sasakyan na mga malalaking pumupunta. Sa Municipality of Banga po pala pa rin, Province of Aklan. Ayan po mga Ka Thonying. At sige, bye-bye, bye-bye po at siyempre, nag-iwan po ako sa inyo ng isang magandang halimbawa. Eh, lagi po natin tandaan at hindi po tayo gagawa-gawa lang ng ganito. Tayo po ay may mga misyon din, siyempre. Ang maiwan ko lang po sa inyo ay lagi natin tandaan, mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye po. I love you all.